Halos magdadalawang taon na nga rin nung nawala sa amin si Papa.
Napakabilis talaga ng panahon, parang kailan lang kasama namin siya, ngayon wala na nga.
Hindi
Hindi mo nga namamalayan habang tumatagal ay nawawala na nga rin yung mga mahal natin sa buhay. Kaya naman habang nasa piling nyo pa sila ay pahalagahan nyo nga at ibigay nyo lahat ng best nyo habang kasama nyo pa nga sila.
Para
Kapag dumating yung araw na nawala sila ay wala kayong pagsisisihan at walang papasok sa utak nyo na what if at kung ano-anong gugulo sa isip ninyo.
Masakit
Mawala ng magulang, kaya naman habang nandyan pa sila ay pahalagahan ninyo. Pero wala nga tayong magagawa dahil ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lang. Ngayong araw nga ay pupunta nga kami ngayon sa puntod ni Papa. Ang video nga palang to ay matagal na at nire-upload ko nga lang dahil nga nung unang upload na video ko ay mali yung pagkaka-edit ko. Kaya naman kung mapapansin ninyo ay napaka-blurred o medyo pangit yung pagkakuha ng video namin dito. Medyo matagal-tagal na nga rin kasi to, kaya naman kung mapapansin ninyo ay maiksi pa nga yung buhok ko dyan.
Kasama
Kasama ko nga rin yung dalawang anak ko dyan at yung nagbibideo nga ay si Mal. Naglalakad na nga rin kami papunta dun sa puntod ni Papa at maya-maya din ay nandito na nga rin kami.
Bumili
Bumili na nga lang din kami ng bulaklak dyan para nga ilalagay dito sa may puntod ni Papa. Tapos nga nakita ko ay napakarami pa nga bulaklak dito kaya inayos din namin ng anak ko.
Itong
Itong dalawang anak ko nga ay napakalapit nito sa mama at papa ko. Mas madalas pa nga nilang nakakasama yung parents ko kaysa sa akin dahil nga nagtatrabaho ako. Si mama at si papa na nga rin yung madalas na nag-aalaga sa anak ko dahil ako nga lang yung nagtataguyod sa kanila.
Si
Kaya naman masaya ako dahil nagkaroon ng pagkakataon na makasama nila ang lola at lolo nila. Hindi ko nga katulad na hindi ko nga nakagisnan o hindi ko nga masyadong nakilala or nakasama yung lola ko. Kaya naman napakaswerte ng anak ko dahil nakapiling pa nila yung lolo at lolo nila.
Nang
Maayos na nga namin tong mga bulaklak dito sa puntod ni Papa ay kinuha na nga rin namin yung kandila at yung posporo. Sinindihan na nga rin namin to kaso nahirapan nga kami. Kasi yung mga panahon na to ay uulan at aaraw kaya naman yung mga kandila dito ay may mga tubig-tubig.
Medyo
Natatawa at naiinis na nga ako dyan. Paano ba naman nauubos na namin yung laman ng posporo hanggang ngayon di pa nga namin nasisindihan tong kandila.
Nung
Natuyo na nga namin tong mga kandila, sinindihan na nga rin namin kaagad. Buti na nga lang yun, meron pang natirang posporo. Akala ko nga mauubos namin yun lahat.
Natatawa
Natatawa nga ako dito sa dalawa kong anak. Paano ba naman yung pinagtuluan nga ng kandila dito sa lapida ng tatay ko o sa papa ko ay pinagtatanggal nga nila.
Sabi
Sabi nga nila sa akin ay wag ko nga daw dumihan at naaasar na nga daw sila sa akin.
Sabi
Sabi ko nga sadyang natutuluan yan dahil nga wala naman tayong ibang papatungan kundi itong lapida.
Nung
Naayos na nga rin namin lahat ng bulaklak at nasindihan na rin yung mga kandila ay inimis na nga rin namin dito sa may pwesto ni Papa. Mga isang oras nga lang din kami nagstay dito dahil panay ulan at init. Baka nga magkasakit pa yung dalawa kapag nag-stay pa kami dahil wala din kaming dalang payong o kahit silungan or upuan. Maya-maya nga din ay umuwi na nga rin kami kaagad.
At
Syempre bago ko tapusin ang video To ay babatiin ko nga rin muna ng belated happy birthday ang aking papa na nasa heaven na. Pasensya na kung hindi nga kami madalas na nakakapunta dito dahil sobrang busy na nga rin namin.
Pero
Kahit hindi na kami madalas na nakakabisita dyan ay mananatili pa rin sa puso't isipan namin yung mga memories na kasama ka namin.